Noong last time nandito tayo sa Dollar General, may magandang deal sa cat food. Ngayon naman may nakita akong magandang deal sa dog food naman.
So etong mga Caesar na to, ayan ang presyo niya, $1.35 ang isa. Basta wag niyong kukunin ito. Ito lang yung mga 135 lang. Ayan.
Ngayon, ang deal nito, kapag bumili ka ng lima, may $4 na discount ka. Nasa app. Kailangan mong i-clip yung digital coupon sa app ng Dollar General. Ito yung itsura. Ngayon, parang may glitches na nangyayari kasi kapag bumili ka ng lima, ang total nun ay $6.75 yung lima. Kasi $1.35 ang isa. So, plus taxes. Ngayon, nagkakaroon ng glitches. Pag bumili ka ng lima, tapos iklinip mo yung $4 na coupon, ang babayaran mo lang, ang binayaran ko lang, 21 cents lang. 21 cents lang, guys. Grabe. Tatlo yung account ko sa Dollar General, kaya lahat yon gagamitin ko para makuha natin mang 15 na ganito na Caesar. 15 items for magkano lang? 60, 63. 63 cents, guys. Kaya kukuha tayo ng tatlo yung account ko. So kukuha ako ng tatlong transaction. Let's go!
Nakalabas na tayo at ito yung lahat ng nakuha ko. 15 items na ganito. Ang total natin before coupon ay $20.25 plus taxes. Pero ang binayaran lang natin sa isang transaction ay 21 cents times 3, so 63 cents. 63 cents yung 15 na piraso. Panalo! Yes!
Yung mga ganitong transaction, ang tawag nila dito ay glitches. Yes, kasi nagkakaroon ng error sa system nila. Pero wala naman silang magagawa kasi kailangan nilang sundin kung ano yung nasa system nila. At ibibigay pa rin nila yan sa ganong presyo. O, di ba? Ayos!
Ito guys, malapitan. Ito na yung resibo. Ayan. Nakikita nyo naman, 21 cents yan. Tapos ang total savings ay 6.78. Pare-pareho yan, oh. Kaya tatlong transaction yung ginawa natin sa bawat account. Isang beses lang gagana yung manufacturer coupon. Kaya hindi mo pwedeng ulit-ulitin sa iisang account.
Bago ko makalimutang sabihin, etong binili natin ay sa old system siya gumana. So ibig sabihin, hindi siya hindi ko lang sure ha kasi hindi ko pa natatry kung sa new system ay gagana. Ano ba yung old system? Yung old system, yan yung Dollar General na
Hindi pa nila na-update yung mga ano nila, yung checkout. Wala silang self-checkout. Tapos yung itsura ng ano nila, ng checkout nila, yung parang may hinahawakan para itutok yung scanner. Ganon. Kapag new system naman, ang itsura ay ano na, yung hindi siya digital. Ano man tawag si dito? Touchscreen. Touchscreen na yung checkout nila. Yung ginaganon-ganon lang sa screen. So yon, hindi ko pa natatry doon. So hindi ko sure kung gagana sa new system. But for sure, sa old system, gagana siya. Pero hindi ko lang alam kung hanggang kailan yung glitches, okay? Pwede siyang matapos anytime. Hope you score! Bye!